no, sa ating mga pinagdadaanan at kung ano ba talaga ang mga nangyayari, bakit nila naitanong sa atin yan, at bakit kailangan nilang magkaroon ng malinaw na kasagutan. So on my part, hindi naman ako ganun kagaling at hindi rin naman ako eksperto pagdating sa mga ganyang usapin. Pero ganun pa man, <clears throat> nagpapasalamat pa rin ako sa mga tao nagtitiwala at patuloy na sumuporta sa atin at naniniwala na kaya natin gawin, gaya natin gampanan yung mga ganitong tungkulin. No? Alam naman po natin mga idol na walang perpekto sa mundo. Lahat naman tayo nagkakamali. No? So, ang kailangan lang natin gawin, tanggapin kung ano yung mga pagkakamali meron tayo kasi alam naman natin na sa pagkakamali na yon, doon tayo matututo. Okay, so pag-usapan natin ngayon yung patungkol doon sa mga hinaing, katanungan ng ating mga five nine na kung saan para sa kanila eh, hanggang ngayon hindi pa rin natutuldukan yung kanilang mga mabibigat na problema. Actually, isa din ito sa mga napag-usapan na sinabi nga nila, uh, <clears throat> bakit uh, sa atin na mga security guard, uh, habang tumatagal, no, pahirap na pahirap yung pagkuha ng security license. Padami ng padami yung mga requirements na kakailanganin. Pero bakit ang ating I D, yung ating license, license card or yung ating license to exercise security profession, L I S P, ay hindi valid at hindi pwede gamitin sa bangko pag sakali mag-open account ka? So yun yung mga katanungan na yan, no, mga idol. Uh, actually, kagaya ng sinabi ko nga sa inyo, <clears throat> uh, hindi naman tayo eksperto. Pero kung mapapansin ninyo yung sa license natin, na nakalagay nga dyan na hindi natin siya pwedeng gamitin doon sa third party. Di ko lang maintindihan kasi hindi naman talaga nakaspecific. Ganun pa man, alam ko rin na kahit kayo, nagtatanong kayo kung bakit at bakit eh, mayroong ganyan. No? So, bakit hindi valid yung ating security license? Bakit sa kliyente lang natin pwedeng gamitin pero sa ibang establishment hindi na natin pwedeng gamitin? Na pag nag-apply ka pa lang or nagkukuha ka ng mga requirements, talagang kumpleto. No, marami kang requirements na kakailanganin na kailangan mong i-comply, no, bago mo makuha yung security license mo. Kailangan mo munang i-comply yung inyong uh, clearances, no, yung mga local clearances natin, kailangan mo i-comply. Sidula, barangay clearance, police clearance, N B I, court clearance, mayor's clearance, drug test, neuropsycho test, medical examination, lahat yan kailangan mong i-comply. Kailangan din meron kang training certificate coming from training center. Lahat yon ng mga requirements kailangan mo i-comply hanggang sa mag-exam ka ng neuro, neuropsychological test ka, no?
Process mo license mo dun sa loob, ayusin mong two one files mo, nakatabings pa yan. Pero yung kanilang mga tanong, bakit hindi valid yung ating license? Actually, kahit ako, uh, ayaw kong magbigay ng kahit anong opinion patungkol sa mga ganyan. Kaya, kasi kahit ako naman, medyo nahihirapan din akong sagutin kasi wala tayo sa posisyon kung bakit nagkaganon. Na kung mapapansin naman sana natin yung ating license, Republic of the Philippines din yung nakalagay. Pero bakit hindi valid yung ating license? So yun yung isang malaking katanungan na even ako before pa hanggang ngayon, nagtatanong ako kung bakit at bakit. Kasi sinubukan ko po na kami ng misis ko, nag-open account sana kami doon sa B D O. No? Ang pinakita kong I D, yung security license ko, and at the same time yung aking T I N number. So ang T I N number hindi inonored. No? Ang inonored lang sa akin yung S S S ko, pero hindi din po inonored yung aking security license. Kasi dapat dalawang two valid I Ds yung kailangan. So nakakalungkot lang. Kasi biruin mo yon, ang hirap-hirap mo bago makuha yung security license mo. Pero bakit hindi mo man lang magagamit doon sa mga ganyang transaksyones? So, di ba? So, doon sa mga nagtatanong sa atin, mga idol, kahit ako, no, naghahanap din ako ng malinaw na kasagutan. Yung kasagutan na gusto ko din sanang malaman kung bakit at bakit. So, wala man lang explanation kung bakit hindi natin pwedeng gamitin yon. Basta, yun lang, uh, pwede natin gamitin pala. Sorry. Pwede natin gamitin, pero bakit hindi siya valid para doon sa isang sa ibang mga establishment, lalo na pag nagkaroon tayo ng transaction, lalong-lalo na sa mga bangko. So, yun, siguro mga idol, yung kailangan nating uh, kailangan nating pag-usapan.